Makita ta kung ang kuana. Pero sa kita ko, pero okay rin ako. Kay parang daw nakakuha lang eh, daw naabunuhan lang eh.
Makita ta, tama ka green green gid ang itsura ka palay.
Oh, green ang itsura.
Pag abot ko di kina, kita ko gid nga abi ko nabunuhan na gali kay pulo pa kadlaw edad na.
Why? Oo.
So amo ni ang ano, ito ang kagandahan mga farmers dahil si Sir Jolie, isang kapitan ng barko, isang seaman, pero open-minded siya. Hindi siya nag-alinlangan na gumamit ng Growers Bet 1000 Plus dahil napakaganda nito dahil hindi natin kailangan pang gumamit ng fungicide, hindi na kailangan ng insecticide hanggang makapag-harvest tayo. So ito ang palay ni Sir Jolie, 10 days pa lang pero napakaberde. So ibig sabihin sir, no? Kung ganito ang tindig ng iyong palay, ibig sabihin makakalis ka na sa abono.
Sobrang kalis kay ang sa per sa instruction na kadya, hindi rin ikaw mag-dressing. Makita mo nga daan sa una makalis biskan sa first application mo siguro ka abono kadya sa nakita ko, ma-adjust di ka siguro kaya base kung mga 75% lang siguro.
Pira ka sako na haboy mo ragi sir, 5.
Lima. Oo.
So ibig sabihin pwede natin gawing 3 na lang.
Oo.
So magkano ang isang sako ng ano ngayon, ng abono?
Mga so,
Na 1,500 hanggang ano, 2,000 siguro.
oh, 1.5 to 1.8.
So ibig sabihin malaki ang <laughs> save natin.
Depende. Oo.
<laughs> Mga farmers, nandito tayo ngayon sa farm ni Sir Jolie Pragale dito sa Barangay Tularukan, Janiuay, Iloilo. At nandito tayo sa kanyang palayan. So itong palay ni Sir Jolie mga farmers ay ito ang pinakaunang inaplayan natin ng Growers Bet 1000 Plus na mula sa umpisa, mula sa basal, at noong ikalimang araw nito ay nakapag-spray na din si Sir Jolie ng Growers Bet 1000 Plus dito sa kanyang palayan. At yan mga ka-farmers, kung makita po ninyo, 10 days ang edad ng palay niyang ito pero napaka-berde na ng kanyang tanim dito na palay, oh. Yan. So yan mga ka-farmers, yan makita po niyo sa likuran namin ni Sir Jolie ang kanyang palay. Ano sir ang variety ng palay natin dito sir?
480.
480.
480. Oo.
So bali dito mga ka-farmers, bali dalawang beses na na-applyan ito ng Growers Bet. Una, before siya nagsabog tanim dito, nagbasal muna ng Growers Bet 1000 Plus, dalawang lata ng sardinas sa 16 liters na tubig. Lahat ito ay inisprihan and then after that, nagsabog siya at after 5 days, inisprihan ulit. And then ngayon, 10 araw na itong palay ni Sir Jolie at ito ang itsura. So, sir, ano ang masasabi mo sa epekto ng Growers Bet sa iyong palayan dito?
Sa Mas maganda to ay kay nakita ko ang amigo ko na to si Sir gin-endorse na nga kwan nga Growers Bet.
<laughs>
Pero sa nakita ko nga epekto na sa kwan sa paray, sa edad ka paray nga 10 days, makita mo man nga daw kagi nakakwan ka abono.
Pero wala pa ni abono, sir.
Way pa. Kaya mura ko nga matesting ta gid anay nga sundon ang hasta kung ano ang tama ang aplikasyon na kadya para makita ta kung ang kuan na.
<laughs> Protocol ta.
Pero sa kita ko, pero okay rin ako kay parang daw nakakuan lang eh, daw naabunuhan lang eh.
Oo, kita ta. Tama ka green green gid ang itsura ka paray.
Oh, green ang itsura.
Pag abot ko di kina, kita ko gid nga abi ko na abunuhan na gali kay pulo pa kadlaw edad na.
Why? Oo.
So amo ni ang ano, ito ang kagandahan mga ka-farmers dahil si Sir Jolie, isang kapitan ng barko, isang seaman, pero open-minded siya. Pag nagkilala lang kami sa ano, nagkakilala lang kami sa Facebook, nag-chat siya sa akin at hindi siya nag-alinlangan na gumamit ng Growers Bet 1000 Plus dahil napakaganda nito dahil hindi na natin kailangan pang gumamit ng fungicide, hindi na kailangan ng insecticide hanggang makapag-harvest tayo. So ito ang palay ni Sir Jolie, 10 days pa lang pero napakaberde. So ibig sabihin sir, no? Kung ganito ang tindig ng iyong palay, ibig sabihin makakalis ka na sa abono.
Sobrang kalis kay ang sa per sa instruction na kadya, hindi rin ikaw mag-dressing. Makita mo nga daan sa una makalis biskan sa first application mo siguro ka abono kadya sa nakita ko, ma-adjust di ka siguro kaya base kung mga 75% lang siguro.
Pira ka sako na haboy mo lagi sir, 5.
Lima. Oo.
So ibig sabihin pwede natin gawing 3 na lang.
Oo.
So magkano ang isang sako ng ano ngayon, ng abono?
Mga so,
Na 1,500 hanggang ano, 2,000 siguro.
oh, 1 1.5 to 1.8.
So ibig sabihin malaki ang <laughs> save natin.
Depende. Oo.
<laughs> So yan ang kagandahan mga ka-farmers sa mga nagtatanim ng palay. Huwag niyong sabihin na 4 na galon. Kasya na yan sa isang hektarya hanggang makapag-harvest kayo. Kung tingnan ninyo, total ninyo ang presyo ng 4 na galon. Kung 1,500, ibig sabihin, 6,000. Pero kung bibili kayo ng insecticide, fungicide, at abono, mas malaki ang iyong gagastusin, sir, di ba?
Oh, mas sobra pa ang gastusin mo.
Yan lang naman ang hinahangad natin eh, na makapag-harvest tayo ng maganda at less ang input natin. Kunti ang gastos, malaki ang harvest.
Mm.
Pero yan mga ka-farmers, hindi pa tayo nagsasabi dito ng patapos ha, kasi 10 days pa lang ang palay ni Sir Jolie. Ito ang subaybayan ninyo mga ka-farmers. Subaybayan ninyo ang palay ni Sir Jolie hanggang makapag-harvest tayo. So sir, ano masasabi mo ngayon sa Growers Bet 1000 Plus at sa mga kapwa natin mga farmers?
Sa akin tana nga obserbasyon, Nakita ko pa lang sa 10 days, kaya kung sa pareho sa natin nga gapanguma, nakita ko gid ang buhay ra mata ko, pero nakita ko nga daan sa pila ra ka tuig ko kadya nga nagauma-uma, hindi ko makita sa itsura ka paray nga daan nga amo kadya ang edad na sa 10 days.
Hindi na ikaw first time nga nagtanom ka paray, sir mo. 10 days, 10 days amo niya tura na.
Ti pero lantawon ta sa sunod kung ano nga sa next duman nga update ka after 10 days or 15 days.
<laughs> Yes, sir, opo. Sakto na, sir.
Oo.
So, yan mga ka-farmers, sir, maraming maraming salamat sa pagtangkilik ng Growers Bet 1000 Plus. Dahil itong Growers Bet 1000 Plus, mga ka-farmers, ay ito ang pag-asa ng lahat ng mga rice farmer, hindi lang sa rice farmer, lahat-lahat ng mga farmers, dahil ang Growers Bet 1000 Plus ay bagay at angkap sa lahat na mga pananim. So sa muli, happy farming sa ating lahat.